Ayan, ang taong bayan na naman tayo ngayon. Uh, Biyernes. So, magsaing na tayo habang tayo'y naglalaba. Ayan, marami pang labahin. Labahin ko lang yung mga importante, yung mga uniform. Ayan. Habang may naka-standby pang hugasin. Sus, daming trabaho ngayon. So, habang nagsa naglalaba ako, nagsaing na ako. Ayan. So, meron pang magpapa kiskis ng nyog. So, labahin sa uh, mamayang hanggang gabi na lang yan. I-washing na lang. Tapos daming pang kalat. Ayan, magwawalis pa tayo. Sus, kita. Daming trabaho sa loob ng bahay, mga idol. Di alam ng mga may trabaho sa labas ng taong bahay. Daming ginagawa. Sus, kita. Grabe. Diskarti na lang para matapos. At uh, mayroon pang magpapakiskis ng nyug doon sa tindahan. Mm, nakaabang na ano gagawin natin dito. Ayan. Uh, tayo magpipinis pa dyan mga idol. Ba tayo maka ano. Ayan, pipinis na lang natin yan. So naka-standby pang gagawin natin dyan. Mga idol, at tayo nakasampay na. Ayan, dito lang natin yun kasi mainit naman ang yero. Na-dryer ko na rin itong mga decolor. Eh, yung uniform lang ni Missus sa kanang anak ko yung hindi ko pinag-dryer mga idol. Uh, kasi hindi pwedeng magusot yan. Uniform ni madam, ng anak ko. So magulo, magulo. <laughs> Dami natin gagawin. Ang mga alaga kong mga is bibistag, ayun, sa labas. Idol! Naga pangmalakasan na yan, idol. Ayan, ah. Mainit na. So ayan. Marami pa tayong gagawin. So magpipintura na lang ulit tayo. Idol, ah, bali tapos na itong part na to. Dalawang kulom na to. Ayan, English na tayo dito sa ano, ang cut. Ito na lang ang kulay daw ano to, gray. Itong poste na to. So, ang gagawin ito na lang dito hanggang taas pataas. So, dami pa natin gagawin. Ito pa lang ang napinis natin. Bali ang gamit natin mga idol, ano, yung gloss. Ito, Boysen. Oh. Ayan.
Boysen B seventeen Gloss Latex White. Yan. Lahat yan mga idol. Ah, wall and ceiling. Bali bukas ako magbibis board. Ang ibibis board ko mga idol ano? Ah, gray. Yan sa ano. Hindi kasi hindi pa masyadong ma ano kasi di di pa tuyo. Kaya bukas na lang langanin. So ayos na. Ah, maganda rin ang kinalabasan niya. Ang kintab. Yan. So yan. Nag-overtime na tayo mga idol kasi inano ko to. Ah, dinouble coat ko, two coat. Yung wall and ceiling, wall and ceiling, wall and ceiling. Yan mga idol. So ayan, ah, wala nang ganong dumi. Kasi nagrereklamo na yung may-ari. Eh, pag-apak nila dito sa tiles, sabing malikabok daw. So lapit na. Nang matapos, ano na lang. So dyan nagtatapos ang araw na to. Oh. Bali, hindi ako makabo-focus ng ano. Kaya ang ginagawa ko, nag-overtime na lang ako mga idol. So ayan.